Oo, kasama siya eh.
Ome, happy Valentine's Day para sa iyo. Ayan. Para masaya ka naman ngayong Valentine's Day. Ayan. Bablog kita ngayon. <laughs> Ay, kay Omi yon. Hingi ka lang kay Omi, ha? Para kay Omi yan. Happy Valentine's Day.
Thank you, Kuya Rex.
At sige, Omi. Ami, ano, Omi ngayon. Ah, Mother's Day ngayon.
Unexpected.
Ah, ah.
Bibigay.
Si Abe. Hi, Abe. <laughs> Ayan. Ay, ano, pahingi ako. <laughs> Yeah. Isa siyas pala. Isa, isa siyas? Isa siyas?
Opo. Isa Sasha, isa siya.
Namumubigkas. Ha? Ay, sa siyas.
Isa, isa siya, Sasha, ano, pwedeng...
Sasha siyas?
<laughs> Ay, namumulo din ako eh.
<laughs>
Isa Sasha's Pizza, isa siya.
Isa siyas?
Oh, yeah, isa siya.
O sa sa sa. <laughs>
Parehas tayo.
Yan po ang may-ari, ang ganda-ganda, yaman-yaman.
Ay, naku.
Ang, ang Isasiyas Pizza. Ano?
Siyam na buwan sa sinapupunan mo, pag-ibig mo'y tanging kapiling ko. Sa tali na nagdurugtong sa akin at sa'yo, dumadaloy ay buhay at pagmamahal mo. Nang masilayan, ganda ng ating daigdig, ang aking unang pag-iyak sa tenga mo ay awit. Walang pagsidla ng ligaya sa iyong tamis. Sa aking unang paghakbang ay naroon ka. Unang salitang natutunan ko'y tawagin ka. Salamat po Inay, sa dakilang pag-ibig mo. Handang tiisin lahat, buhay maiaalay mo. Salita di man sapat sana'y pakinggan sigaw nitong aking puso. Mahal kita, Inay. Salamat po. Turuan mo na harapin anumang sa'kin ay dumating. Itinuro ang tamang landas sa buhay na tatahakin. Ilang beses mang magkamali, hindi ako tinatakwil. Tahimik kang lumuluha sa tuwing ako ay suwail. Anumang yugto ng buhay ko ay naroon ka. Ipinadama mong hindi ako nag-iisa. Salamat po, Inay, sa dakilang pag-ibig mo. Handang tiisin lahat, buhay maiaalay mo. Salita'y di man sapat sana'y pakinggan sigaw nitong aking puso. Mahal kita, Inay. Salamat po.
Okay mga kaibigan, sa mga hindi po nakakaalam ng Isaiah's Pizza, ito po ay sa taas po ng Alfamart dito sa may, uh, ay dito nga, sa Poblacion dos, sa Tanza, Cavite. Sa baba po niya, nandun ang uh, Mercury Drug at ayun po ang, ang pwesto ni, uh, ano, ni Omi, andoon na yun po, tignan niyo, ayun. Yung pinakadulong tindahan na yun ay tindahan po yun ni Omi. Yun, pinakadulo. <laughs> Ayan. At ako po ay bababa na ng ano, napakataas po ng hagdanan. Ako, maloka-loka ako. Ayan, bababa na ako. O, sa mga gusto magpamasahe, go lang details. Ayan. Nako, oh, ayan ang pizza ni Ome. At nako, baka gumulong-gulong ako dito kaya, hmm. <laughs> Loka-loka talaga ako. Ayan, yan po ang seven, ah, Alfamart. Ay, nako, wala akong masabi. Naantok na. <laughs> Ang daming umorder sa Isaiah's Pizza. Ayan. No, ang daming umorder ngayon kasi Mother's Day at araw ng linggo. Kaya talagang patok na patok. Marami silang customers. Ayan. At ako naman po ay nag-aantay ng sukli at ako'y pababa na rin po. Ang ganda ho ng ambience dito sa taas. Kaya sa mga hindi pa nakakaalam, hala, ano pang ginagawa niyo? Order na! <laughs> May bakulaw ho sa halamanan. Ayan na ho yung regalo ko kay Ome na chocolate. Wala yung gusto ko na Cadbury. Ayun po yung may-ari ng Isas, ah, Isasias Pizza. Ayan, mayaman ho yan. <laughs> So mga kapatid, uh, ayan ang taas ng Alfamart. So mga kapatid, ah, uh, wala akong masabi. Ako kasi inaantok na. <laughs> Anong oras nandito pa ako? <laughs> Hindi nakita ang pila. Ang daming, ang daming umorder. Parang pila doon sa overload ni Diwata. O, di ba? Bongga. <laughs> So, tara na. Uh, sino kaya pong ilibre sa akin dito? O, ang ganda ng ambience dito. Ang daming lapang. O, di ba? Ang daming pizza. Mamili kayo. Ang daming order. Ang mumura lang po ng pizza dito. Kaya go na, go na! Order na!